May kasama pang massage ha. Bakit wala nito sa Canada? Ay, ang ganda, tita. Thank you po. Pili ko attend ako na event. <laughs> Nagpagupit lang ako eh. <laughs>
Tanggalin lang muna rin yung ating kay mama.
So guys, ang galing magano ni tita oh. Sabi ko bahala na siya sa buhok ko.
Thank you, thank you.
Thank you po. Artista.
Oh, in-stylan pa nila. Feeling ko pang artista yung buhok ko ngayon. Bukas wala na to. Hi guys! So nandito ako sa David's Salon. And ayun, nagpa-haircut ako. Ayan, nakikita nyo ba guys? Nag-ask lang ako ng haircut pero grabe, feeling ko paglabas ko artista ako. <laughs> Yan ang kanilang ano, ang ganda ng service dito. And at the same time, nagpapamani pedi ako, yung gel nail polish. So, ipakita ko sa inyo mamaya guys. So yan guys, nagpa-manicure ako. See, gel polish, shellac. Ayan. Okay ba yung kulay? At tinatapos na lang yung sa paa ko. So yan guys, 500 lang yung haircut ko. 1800 manicure pedicure. So 2,300 lang. Grabe, ang mura dito. Okay pa yung service. So yan guys, oh, nagmukha na akong tao, di ba? Nagpa-manicure na rin ako, tsaka pedicure dito sa David's Salon. Okay.